Ayun, double trouble. Okay, dalawang kakal pre. Mukhang kakaabot na naman ng plus 10 free spin na to. Baka dito na tayo makachamba ng double na malupit. Okay, final. May 24k. Nice. Kuha mo. Malaki yan. 23,000! Sige pa. Pabuti na natin ang plus 10 free niya, idol. Okay. Oke, okay, huh? Plus 10 spin idol. Nice! My 24k pa! Mukhang do! Double trouble! Let's go! Uubusin niya muna to, di ba? Bago siya mag-double-double. Okay. Plus 10 please, spins. Let's go. Okay, bigay mo na pre, please. Big win, idol. Double double. Double double insan, Double double. oi! ang dami niyan, pre. 669. Oh, oh, yeah, Ganyan ang gusto ko, epic win. <laughs> All right, my Insan, let's play samurai code. And guys, dito tayo naglalaro sa Lottery Bet, bagong-bagong laro ng Pragmatic Play, guys. Let's go. Scatter by my 10. Ten free spins. And guys, pinakabagong laro ng uh, Pragmatic Play. <laughs> para siyang big bus ka na. <laughs> lang siya. Pero big bus din pa. Collector <laughs> din ako. Yan. Sana po. Sana Pag marami yung ano pre, hindi ka nagko-collect ano. Wala sa dadang dosi ni. Oh, isa pa pre, isa pa. Para plus 10 free spin na. Labas ka idol. Price. Right. Oh, let's. Ang unang round. Try nating 24k. Let's go. Bagong laro pero mukhang luma. Scatter! <laughs> Let's go! Kailangan makarami tayong samurai pre na lalaki. Yung babae yata dito is wild. ganyan. Wala man lang lumalabas. Tapos yung isda niya dito is koi. Okay, may nakuha tayong 3-6. Big win! Thank you. Wala, hindi na naman umabot, pre. Eh. Umabot sa plus 10 spins mapapalaban tayo dito guys ha 48 na to pre let's go Ay, maganda rin yung graphics e eh, no maganda ng graphics na eh. e mukha lang makaluma pero maganda yung graphics okay merong samurai kagad sa una pre samurai boy no, may mga 12k, 7k. Hindi mo kunin yun, tol. Pag mga maliliit, doon ka lumalabas. Wala na, dead spin na naman, pre. Wow! Wala nang lumabas, sa una lang siya. Sabihin san, pag isa lang tapos 960, doon lang siya lalaman. Napakang braot, please. Nalaro to ah. Nagagaw tayo nito ah. 96 na to pre. Baka naman. Baka naman, insan! Hindi mo lang tayo umabot sa plus 10 spins. Times 2. Ano ba yan, tol? May 19k, pre, oh. Hindi mo kunin yan. Okay, may 19k! Nakuha niya! Okay. <coughs> Mega win! Pusang gala, tol! Oh, naging 30k yan, pre. Kasi may samurai din doon, oh. Uy, nakuha niya na naman, tol! 14 tsaka 19! Ay, pusang gala! Paldo! <coughs> Big win! Sige pa, pre! Sagad mo na yan, tol! Sagad mo na! Uy, oh, yun na naman siya. 14K na naman, kaibigan. Uy, sanda na. At mukhang aabot tayo sa plus 10 pre-spin, mga insan. Gravity! Yeah, hmm, 14K na naman, pre, oh. Plus 10 spin. Sige, pre, sige na. Sige mo na, ah plus 10 so ay may 48k oh. poosang gala laki ng coin na yun tol ibigay mo na tol plus 10 free spin tol ah poosang gala kuha mo ang dami niyan pre poosang gala 22k binigay pre poosang gala ngayon times 2 tayo mga kaibigan grabe tito kinuha niya yung pre nice one Okay, panalo na. May plus 10 free spin pa, pre. Ayan, oh. Masanggalan kung mag-double mo yan to. Lung laki nyan. I-double mo, idol, please. Double trouble. 13K. Ah, ah, nice one. 105 na, guys. Sige pa. Insan, sagot mo. Uy! Labas! Ay, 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 pre! Double mo, pre! Usanggala! pusang gala! Pusang gala pa. Hindi tayo sa tao natin. Hindi tayo nakabaho kaya. Tapa. Nakaba. 2.2 okay. tayo nag umpisa na eh. Kala ko sasagarin niya na pa. 96k pa rin tayo natin. Kala ko 48k. Na, Ayun, double trouble. Okay, dalawa ka agad pa rin. Mukhang na naman ng plus 10 frisbee na to. Baka dito na tayo makachamba ng double na malupit. Okay, Pidol. May 24k. Nice, kuha mo, malaki yan 23,000 Hindi pa Pabuti na natin ang plus 10 free spin yan idol 19k, 19k ho Plus 10 spin idol Nice, may 24k pa Mukhang papaldo Double trouble Let's go. Uubusin niya muna 'to, 'di ba? Bago siya mag double double. Okay? Plus 10 free spins. Let's go. Pre, bigay mo na pre, please. Big win, idol. Double double. Double double instant. Double double. Ang dami niyan, pre. Oh, tanda -tanda. Oh, tanda -tanda. 69 Ganyan ang gusto ko Epic win mm -hmm. mm, 130 na kaibigan Sige pa, kaya pa yan pre Double, double Double, double Insan Insan, sige pa 17, Nice, nice, nice 17,000 Pre, aabot yata ng times 3 and another plus 10 free spin. Diba? Sana. Sana, idol. Yun, no? Know? Dalawa na lang kulang natin, pre. Oh, yan na naman, pre. Tigwa, diba, one night. <tong> pre, uh -huh. pre, isang, isang ano pa, isang samurai pa, pre. Oh, plus 10 free spin times 3. Po, sanggala. Kuha natin, guys. Grabe, di. 19 key. Pusang Times 3! Let's go! Times 3 Idol! Forte hey, ito. mo. I-times e, 3 na yun, pre. Oo, oh, sanggal Kaso, lang na times 3. Okay lang yan. Paldo pa rin yan, insan. Mukhang naabot ng plus 10 pre-spin na naman. Times 10. Ay, oh, Sige pa. Insan! Bigay mo na! Imekos, eh, imekos mo na yan! Uy! Pre! Labas! Labas ay... Uy! Punti na lang spin natin, pre. Labas ka na. Times three. Ay, pusang oh, ka na! Wala na! Kayang may 48k para masahan. Okay. Ayan ang paldo, pre. Ayan ang paldo. Thank you! Manakalo rin. <laughs>